Si J P.
Sir, puke po.
Ha?
Puke.
Okay. Okay. Uwi na tayo. So, bago kayo umuwi, ang mga kauwi lang ay yung mga salitang mag, uh, yung mga makakapagbigay ng mga salita na nag-uumpisa sa pantig na uh, pu. O, princess.
Puso po.
Puso, okay, tama. Si Chantal. Pusa, okay, tama. Aldrich.
Puwit po, sir.
Ha?
Puwit po.
Puwit, okay, tama. Si Shenalyn. Ha? Puto, okay, tama. O, Belda.
Ano po? Pulang araw. Pula po.
Pula, okay, tama. B J.
Ano po? Puto. Puto.
Putok, okay, tama. Si J P.
Sir, puke po.
Ha?
Puke.
Okay.
Gaslo po yun. Si Jipin.
Hindi, o, o hindi yung bastos ha, yun ay ginagamit din ng salita para matukoy ang isa sa mga bahagi ng ano?
Katawan!
Katawan ng?
Babae! Babae!
Katawan ng babae.
Babae!
Pero hindi yung bastos ha, pinag-aaralan talaga yun. Di ba pinag-aaralan natin yun sa science? Okay, sige, ano pa?
Opo, opo.
O, si, ano?
Sabi!
Ah, ano salita? Nasabi ng puto.
Ako po!
O, si, ano, Terence. Putik, okay, tama.